Di ba Rolando pangalan nyo? Ano apelyido?
Wedinko de Mata.
Ah, Wedinko de Mata. Rolando Domingo, uh, Wedinko de Mata. Taga Bliss, Santa Cruz.
Santa Cruz.
Guys, nakita niyo yung lalaki na tutulog doon. Hindi ko kilala to. Ate Vivian, thank you po pala dun sa pinadala nyo. Ito po, nag-i-scout na tayo ngayong gabi. May nakita tayo na natutulog dito sa sa may tapat ng seven eleven. Ngayon, bibigyan natin ng konting merienda. Tay, kumain na kayo? Ah, kumain na kayo?
Salamat.
Ito po, tubig. Taga saan po kayo?
Dala na sa Bliss.
Ah,
Timbar.
ah, minihintay kayo.
Ha?
Minihintay kayo.
Wala, nangihingi ako sa tao ng ano, tulong nga.
Ano pa?
Nangihingi ako ng tulong sa tao nga. Ano, dapat papunta ako ng Calamba pa nga eh.
Nangihingi po yung tulong?
Ako nga.
Ay, ibig sabihin, pang ano po sa Calamba, pamasahe.
Ha?
Pamasahe po.
Hindi. Naga, nag-ano lang ako sa tao na nanghihingi ng ano, ganyan tulong.
Ah, humingi po kayong tulong. Ito, bibigyan akong tulong sa inyo.
Oo.
O, yun na itong laman ng bulsa ko.
Salamat, kuya.
Eh, ba't dyan kayo natutulog?
Ha?
Ba't dyan kayo natutulog?
Papahinga, inabot na ng pagod eh.
Ano ba pangalan nyo?
Ha?
Ano pong pangalan nyo?
Rolando.
Rolando?
Oo, oh, tumata.
Taga Bliss po kayo? Kainin niya, no?
Ah, sige.
Sige, balik na po ako dito.
Salamat ha.
Sige. Papunta pa lang Calamba si tatay, nanghihingi ng tulong. Para may sakit si tatay.
Ayaw mo muna kumain.
Makakain na ako.
Ah, may sakit po ba kayo?
Ha?
May sakit po kayo?
Eh, nasa pag ano na ano doon, may COVID daw.
Ba?
Ta eh, napapag-ano lang ako na may COVID daw.
Oo.
Ewan ko.
Kain na po kayo.
Sige.
Kanina po kayo na pinagmamasdan dun eh.
Lagi ako dito.
Kasi nakahiga kayo doon. Ano kayo si tatay? Kumain na. Yung pala nanghihingi kayo ng tulong.
Hanggang Kalambangan, nakakarating ako.
Hanggang Calamba.
Oo.
Walang trabaho.
Mga anak ko naman, mga...
Eh parang inuubo-ubo kayo.
Ha?
Parang naubo-ubo kayo.
Eh, sa ano nga, pag natutulog kasi ko, mag malamig.
Oo.
Ano, ganyan.
Di ba Rolando pangalan nyo? Ano ipilido?
Pwedeng ko de mata.
Ah, Widinco de Mata. Rolando Doming, uh, Wedinco de Mata. Taga Bliss, Santa Cruz.
Oo. Santa Cruz.
Nasaan po asawa nyo, anak?
Eh, wala na. Hiwalay ako sa asawa kasi eh, mga anak ko, may nasa kanya-kanya na rin pamilya.
Eh, anak mo?
Eh, malalayo.
Oo.
Yung, yung mga anak ko,
Malalayo. Kaya ikaw yung nanghihingi ng tulong. Nang, kung saan saan ka nakakarating. Calamba lang.
hanggang, hindi, kung saan saan ako nakakarating, hanggang Lipa nakakarating ako, ganyan.
Hanggang Lipa? Malayo no. Kasi tay, tay, una na ako. Uwi na ako. Mag-iingat ka. Ako po si Bulabog.
Salamat po.
Oh. Sige po tay ha.